Well, after mahabang panahon na siya ay Senado, eh, mukhang hindi pa siya umaakto na bilang senador, 'no?
Mhm.
Hmm.
Umaakto pa rin siya na yung trapo, traditional politician na ang batayan sa kanyang mga desisyon ay mga relasyon, 'di ba?
Mhm.
Yun yung problema, eh, sa ating lipunan at yung
Interes, oo.
Mhm.
sinasabi ni Senator Cynthia Villar ay kumakatawan sa ganong klaseng problema, 'di ba?
Mhm.
Yun yung kwan, eh, lahat personalan, eh. Lahat ay poprotektahan kita kahit may sala ka, 'no, dahil kaibigan kita, eh, 'no?
Oo.
Yun yung problema. Ang problema ay si Cynthia Villar patapos na yung termino, 'no? Yung kanyang anak meron pang 4 na taon, 'no, mahigit as senator, 'di ba?
Hmm.
Kaya baka magdalawang isip yung kanyang anak. Ang pwede kasi isama sa bilang diyan na potensyal yung anak ni Cynthia, 'no?
Oo nga, kasi kung pamilya, kung mabait sa pamilya, oo, oo.
Sabihin ng nanay, "O bumoto ka rito," 'di ba? Pero siyempre may calculation din yung anak, makakabuti ba 'to sa kanya o hindi?
Hmm. Mm. Mm, mm.
Makakabuti ba 'to sa kanyang image o hindi? 'No, yun din kaya
Mhm.
Mhm.
hindi kaagad tumalon yung anak. Potensyal yung tumalon, sumama sa
Oo.
Mhm.
kanila, 'no? Si Bong Go, eh, talaga namang lahat ng sasabihin ng administrator
Mm.
Mm.
ni Quiboloy, eh, susunod yan, 'no?
Hmm. Hmm, hmm. Mm.
Susunod yan. Eh, si Robin Padilla dati pa, defender yan ng posisyon na ni Digong sa pro-China, dati pa niyang dinidepensahan si Quiboloy, 'no?
Mm.
Meron pang isang senador, eh, na
Eh, bayani nga daw.
Hmm.
puro lang naman daw chismis yung kaso na yan, yung sinasampa ng mga kababaihan at saka
Hmm.
Hmm.
ng FBI, puro ko lang yan, chismis lang, rumor mongering, sabi ng isang senador. Eh, hindi naman yata siya miyembro ng committee, buti naman sana, 'no?
Hmm. Oo, kaya hindi kasama ang
Hmm.
Oo, kaya ano, 14 yung miyembro niyan, ibig sabihin may 10 na hindi miyembro,
boboto, oo.